As far as the COMELEC budget is concerned, uh, Madam Chair, we propose a budget of forty-nine billion, uh, seven hundred forty-nine million, uh, but uh, the President uh, recommended in the N E P thirty-five billion four hundred seventy million, or a di- difference of almost fourteen billion two hundred seventy-seven million. Uh, unfortunately po, ito pong uh, uh, fourteen billion two hundred seventy-seven million, yung three billion po dito, Madam Chair, Your Honor, ay, uh, rep- ay para sa national and local elections po sana. At uh, doon po para, para po sa barangay and S K election ng December twenty twenty-five ay eight billion.
Yan yung tinutukoy ng ating mahal na chairman.
Thank you very much, Madam Chair. Yung pong uh, uh, na-approve po sa N E P namin ay uh, thirty-five billion four hundred seventy billion.
That's right.
At uh, kung i-breakdown po yung uh, nawala po sa amin ay uh, uh, yung po ay fourteen billion two hundred seventy-seven uh, million.
Okay. Okay. Yes.
Sa fourteen billion po, two hundred seventy-seven million, uh, Madam Chair, ay uh, three billion uh, sixty-two million po yung para sa national and local elections. Um, yun po ay representing yung uh,
Teka, two hundred seventy-seven million or three billion? Alin yung... Doon sa kinaltas na fourteen billion, alin yun?
yung three billion. Opo, sa, sa kinaltas po na fourteen billion two hundred seventy-seven million, uh, ang uh, para sa national and local elections po doon na nawala ay three billion sixty-two million, Madam Chair.
Okay. Okay.
And para naman po sa, sa barangay and S K election ng December twenty twenty-five, yung po namang uh, nawala po sa amin ay eight billion two hundred ninety-nine million seven hundred twenty-eight thousand.
Kasi alam naman ho natin na um, kung tutuusin, dapat yung pondo ng COMELEC <laughs> ay talaga nakatuon for next year's election. So ano ho yung, ah, dahil natanggal itong pondo na to, ano ho dun sa ah, eleksyon ang medyo tinamaan or matatamaan?
Yung pong, maraming salamat po, Madam Chair. Uh, ang malaki pong natamaan talaga ay barangay and S K elections. Manual na halalan po yung barangay and S K election ng December twenty twenty-five. Um, ito po yung uh, senaryo po dito. Uh, nagpapasalamat po tayo sa executive uh, sapagkat pinagbigyan po yung request namin na ang bawat presinto ay merong support staff, ang bawat uh, electoral board members, at yung pong D E S O o yung principal ay merong dalawang support staff na tutulong, lalong-lalo na doon sa mga nakatatanda na uh, boboto doon sa emergency accessible polling places po natin. Uh, ito pong support staff at saka po uh, ng uh, bawat presinto ng mga teachers at dalawang support staff ng mga uh, D E S O o yung principal ay wala naman po sa barangay and S K election. So medyo malaking, malaking po yung nawala patungkol doon sa bagay na yon.
Wala, wala ho siyang pondo. Tama ho ba?
Uh, nakasama po siya, Madam Chair, doon sa eight billion na nawala.
Dun sa na, so technically, you cannot provide that assistance sa mga senior citizen natin or dahil natanggal itong funds for support staff or walang funds for support staff.
Meron, um, nawala po yung fund na nasa support staff at saka po yung parang honorarium po nila.
At the same time po, Madam Chair, um, dapat po doon sa national and local elections, kami po ay uh, pinaglaban po namin at pinayagan naman po kami ng executive na magkaroon ng across the board na two thousand pesos ang lahat ng mga guro na maglilingkod sa national and local elections, pero wala po yung two thousand naman na yon sa barangay and S K elections. So, uh, um, and then uh, magkakaroon lang po ng konting uh, pro-, as magsasuffer lang din po yung training namin na ginagawa para sa mga guro, uh, sapagkat doon po sa three billion na nawala po sa amin for national and local elections, ang three, ang, uh, halos kalahati po noon ay training po ng mga tut-, mga teachers. At, uh, yung pong forms and supplies, uh, medyo mag-, magkakaroon din ng problema po.
Pero Chairman, for the May election, wala namang tinamaan.
three billion po.
Ah, hindi, per
three billion.
three billion.
May. Kasi yung nababanggit nyo, it's more for the barangay elections. But for the May elections, ano naman yung hindi nyo
For May, three billion.
Ano po yung kal-
madideliver? Because
Nakali please proceed, Chairman.
Thank you,
Pinapaliwanag po ninyo yung N L E na nakaltasan ng three billion mahigit.
Al- alam niyo naman na, Chairman, napaka-importante sa amin pare-pareho <laughs> yung May election. So gusto ho namin malaman kung ano yung ah, hindi nyo mapoprovide na serbisyo dahil nga natanggalan kayo ng pondo.
Yes po, Madam Chair, yung pong three billion sa national and local elections, really po, yung mga one point four billion po doon ay para sa training ng mga teachers. Pag po kasi tinetrain natin yung mga teachers, uh, especially sa bawat probinsya, ay meron, nagre-, nagre-rent po ng, uh, place kung saan sila, pati po kasama yung pagkain, yung transportation. So medyo may konti lang po tayong problema doon. Uh, yung pong, uh, yung pong natitira naman pong balanse sa three billion, more on forms and supplies po yon and voters education. Uh, <clears throat> although, uh, sabi nga po namin, Madam Chair, uh, we understand the, the, uh, fiscal space na meron po tayo, pero yung sana po ta, sa amin po talaga maibalik po kahit konti sa barangay and S K elections kasi po eight billion po yung nawala doon, Madam Chair.
Naguguluhan ako sa kwenta ninyo tungkol sa B S K E. Hihirit lang ako. Dahil sa twenty twenty-three, eleven billion. Ah, bakit nangangailangan ng ah, nineteen point eight, halos twenty billion para sa twenty twenty-five? Ang laki ng linaki.
Maraming salamat, Madam Chair. Yung pong, uh, difference ay because doon pong twenty twenty-three Barangay and S K elections, wala tayong binigay po na dagdag na honoraria na two thousand pesos per, uh, uh, electoral board members. Wala.
Sa board na sinasabi ninyo.
Yes po, Madam Chair. At the same time, nung Barangay and S K elections din po ng twenty twenty-three, uh, wala rin po tayong pinrovide ng mga support staff para po sa bawat, uh, presinto.
I see. This already involves the support staff you were mentioning to Senator Binay.
Yes, Madam Chair.